Pinaiimbestigahan na ng Commission on Human Rights ang pagpatay sa tatlong katutubong lumad sa Surigao del Sur. Dapat daw malaman kung totoong suportado ng Armed Forces of the Philippines ang umano'y paramilitary group na pumaslang sa mga lumad. May ulat on the spot si Victoria Tulad. Victoria?
Raffy, kinondena ng Commission on Human Rights o CHR ang pagpatay sa tatlong lumad sa Lianga, Surigao del Sur kamakailan. Ayon kay Commissioner Lea Armamento, pinaiimbestigahan na nila ang kaso sa kanilang regional office. Dahil dito, hindi pa sila makapagbigay ng impormasyon tungkol sa pagkakakilanlan ng tatlong biktima na sina Emerito Samarca, Dionel Campos at Belio Sinzo. Lahat naman daw na posibleng may kinalaman sa nangyari ay paiimbestigahan. Kabilang dito ang paramilitary group na Mahagat Bagani Force na ayon sa grupong Karapatan ay siyang gumawa ng krimen. Kasama rin sa imbestigahan ang mga tauhan ng Armed Forces of the Philippines na nakadestino sa lugar. Suportado raw kasi ng AFP ang naturang paramilitary group ayon pa rin sa Karapatan. Maging ang grupo ng mga lumad ay kukwestiyonin. Iba't ibang motibo naman ang tinitignan ng CHR. Maaari raw na agawan sa lupa ang naging sanhi ng krimen o kaya ay issue sa mining na siyang laganap sa lugar at pagpasok ng New People's Army sa Lianga. Dahil sa nangyari, 350 pamilya o 2,000 individual ang lumikas ayon sa Surigao del Sur Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Pansamantala silang naninirahan sa Surigao del Sur Sports Center. Meron din daw lumikas sa Davao. Nakiusap si Armamento sa lahat ng sektor na magtulungan para matigil na ang karahasan laban sa mga lumad. Hindi raw ito ang unang pagkakataon na may pinatay sa kanila. Ayon kay Armamento, lumalala pa nga raw ang sitwasyon. Kailan lang ay nagkaroon din ng pagpatay sa mga lumad sa Davao, Compostela Valley at Bukidnon. Para magawa ito, dapat buwagin na raw ang mga paramilitary group ayon kay Armamento. Kung ginagamit man daw ito ng AFP para dumami ang kanilang puwersa, nararapat lang na itigil na ito. Kung meron man daw kasing gawin ang paramilitary groups na masama, hindi sila ang mananagot kundi ang AFP na siyang mandato ang magsilbi sa publiko. Dapat ding mabigyan ng sapat at tamang serbisyo ang mga lumad. Kung nakatatanggap daw kasi sila ng mga ito, hindi na kailangan pang pumasok ang mga volunteer groups para tumulong. Kung gobyerno mismo ang magbibigay ng serbisyo gaya ng edukasyon, makatitiyak na hindi ito magagamit para sa ibang layunin na magpapasama sa mga residente. Raffy, sa September 22 ay pupunta raw sila Armamento sa Davao para kamustahin ang mga lumad na lumikas doon. Maaari raw pumunta rin sila sa Lianga. Sa September 26 ay maglalabas sila ng finding ng kanilang investigasyon. Raffy?
Maraming salamat, Victoria Tulad.